Live tayo. Hindi pala live. Video. Gagala. Mag-take a walk sa hapon. six o'clock. Magsi seven na. Yan. Yun ang alaga ko. Lalakad sila. Dito sa farm, maganda sa farm kasi mahangin pag summer, maganda gumala mga six, six or seven. Tingnan mo, magsi seven na may araw pa. Pero hindi na may, mainit kasi may hangin. Malakas ang hangin. Walang damit yung bata. <laughs> Ayan yung lola niya, oh. <laughs> Ay, Gregora! Gregora Andonakis! Yeah, yeah! Yeah, yeah! Yeah, yeah! <laughs> Ang ganda dito sa farm. Ganda maglaro ng football. Punta tayo doon sa may kwan. Sa may prutas. Sa olive. Sa olive at saka sa prutas. Sa fig fruit. Magkapatid yun, oh. Na-spoiled yung bata sa kanila eh. Saan sila? Punta ako dun sa may fig fruit. Ito naman yung daanan. Plantation ng olive, tsaka fig fruit. Season ng fig fruit ngayon eh. Ayan, nalalanta na oh. Ang daming bunga oh. Pamitas tayo ng bunga. Ay, overripe na. Overripe na oh. Ang daming dilaw pero hindi siya ano, naninilaw sa sobrang init ng araw. Sayang. Ayun oh, tapos maliliit. Hindi siya juicy.
Hindi magandang bunga ngayon kasi nalanta siya sa araw. Kahit dinidiligan, may dilig nga, may tubig nga doon eh. Ito naman, granada, pomegranate. Rupee ito sa ano eh, sa Greek rupee. Yeah! <laughs> Ella! Hmm. Ang daming prutas pero ano, nalalanta siya. Yung magkapatid yan oh. Hindi maganda. Lanta siya eh. Ito maga, ito malaki, ito malaki. Malaki. <laughs> Makikita tayo ng may-ari. <laughs> Nagnakaw ng
Μαραδούτσα γιατί μακρώνεται και δεν θα σου βάλω σε. Αντώνη το αυγός.
<laughs> lawak ko. Ah, naararo doon. Timo? Ha? Eh, lapat pati. Eh, lapat pati. Pat pati. Let's go, let's go, let's go. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Walang damit, walang damit, walang damit. <laughs>
Kilos.
Eskilos. Eskilos, ela. Ela, mira eskilos.
Ναι.
Eskilos. Ito naman fig tree sa may bakod namin. Ayan, may tanim pa ako dito ng ano, kalabasa. Pero pag summer, nalalanta. Eh, tingnan nyo maraming bunga, oh. Namitas na kami kanina ng hinog niya. Marami. Maraming bunga, oh. Dito lang yan sa labas ng sa farm, sa labas ng farmhouse nila. Ito yung farmhouse, oh. Yan. May aircon. Daming bunga, oh. Pero naano na rin. Ayan, medyo mahinog na yun. Nalampas ng init eh. Tsaka hindi maganda yung bunga. Sobrang init ba? Wow! Ang daming bunga.
September. Pag autumn to maganda na to kasi medyo malamig-lamig na. Gustong gusto nila. Pag summer kasi ano eh, nadadry siya. Lampas ng init. Hmm. Ginugulay pala ito. Nakita ko. Na ano muna, ito na lahat yan, oh, tatanggalin. Tapos, hugasan. Tapos, i-boil. I-boil ito. Tapos, ginugulay. Sinas ginagawang soup. Ginagawa palang soup yan. Nakita ko sa may Chinese. Soup, soup, ano, baboy. Tapos, parang sinigang ba? Tapos, itong sahog. Ang ganda. Parang dinadry yata yun eh. Dinadry tapos yun ang sahog. Baka maasim ito pag green pa lang ba? Grabe. Masarap pala. Masarap para sa soup. Yung gulang nito. Pero nakita ko lahat-lahat tinanggal eh. Tinanggal nila sa puno yung fig fruit. Na green green pa. Tapos hinugasan at nai-boil yata yun. Tapos binilad. Tapos pag magluto sila ng soup, ibo-boil muna yung karne ng baboy. Bo-boil tapos ilagay lang yan oh. Ilagay lang yan yung fig fruit na dried, dried fig fruit. Tapos malagay rin sila ng paprika, ng onions, garlic, tsaka ginger. Ang ganda. Masarap daw sa soup yan eh. Kala ko prutas. Prutas lang yan, ginugulay din pala. Okay, bye-bye.